Sa video na ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-set up ng pamain para sa isdang balo, kung tawagin dito sa amin. Needle fish naman po, doon sa lolo ko sa Amerika, tawag nila. So, mga agurang, simulan na natin. Samahan niyo ako at panoorin kung paano ito gawin. So, simulan na natin, guys. Kailangan natin ng ganito. Tapos, ito, lighter. Gawin natin dyan. Tapos, hilain natin ng dahan-dahan para pantay. Yun. Okay na yan. Hindi masyadong pantay, pero okay na yan. Tapos, putulin natin yan dyan. Ito magagamit. Ito, lagyan natin ng mga guhit-guhit para dyan kasi natin itatali yung, ang tawag nito? Ito, ano? Ito, ito, ito. Tali natin dyan. Ay, pagkatiha. Tapos kuha tayo ng kunti lang. Kunti lang kailangan natin, hindi masyadong marami. Limang piraso lang. Yan. Tapos, tupiin natin ng ganyan. Tapos, tupiin natin ng isa pa. Isa pang tupi. Ayan. Tsaka natin tatali dito. Tali. Pansin nyo kanina, ginuhitan ko to. Itong ito, ginuhitan ko dito. Yan. Yan. Para pagtali natin, medyo kakapit siya. Hindi siya dumulas. Gamitin lang natin itong sinulid. Kulay pula. Kulay pula para masaya. May kulay pula para madaling makita. Ayan, tatalian natin. Yan lang. Tapos, putulin natin itong mga, ano, sumobra. Yan, okay na. Ganyan lang. Tapos, yan, may nagawa na ako kanina. Ito. Ito yung ginagamit ko na pang-ulo-ulo sa ano, pamain dito sa Rentik. In-order ko lang to sa online. Ito. Yung haba naman, na puputulin natin, 6 and a half inches. Ganyan. Tapos tutupiin. Yan. Tapos tutupiin mo. Tutupiin mo. Tapos katupi, dito putulin mo dito. Ito. Ikaw na bahala kung ano gusto mong haba. Basta ito.
Ito, nakatupi na siya, 6 and a half inches. Yan, 6 and a half inches. Nakatupi na siya. Yan, ganyan kahaba ang ginagamit ko. O, yan. <clears throat> Ang gamit ko po na nylon ay number 10. Number 10 na shark lang to, shark. Tapos, papasok mo yan dyan. Pasok mo. Yan. Papasok mo yan. Tapos, pagka dito, yung pinutol natin na, ano, na rintik, dapat pantay dito sa baba. Tapos, pasok mo yan. Ganyan ang pagtali. Balik mo. Kagatin mo. <laughs> Ganyan lang. Putulin mo to dito. Tapos, ito, yan, ganyan na yan. Teka lang, parang, ano, hindi masyadong makita. Ganyan lang. Ganyan lang yan. Ganyan lang yan. Dapat may reserba ka. Yan, may reserba ka. Nadala ko doon. Kasi minsan, nakakagat dito, napuputol. Lalo na pag malalaki. Natatanggal to. May pampalit ako. <clears throat> Okay lang din naman na walang ganito. Okay lang din naman. Kahit ganit, kahit ito lang. Pero kasi ako, medyo may pagka-eksperimento. <laughs> Nilalagyan ko ng ganito. Nakakatulong din kasi to para madaling makita ng isda. Itong, ano, itong matingkad, tapos kulay pula. Madaling kagatin. Madali siyang makita.